For today's kwento sa video ito, magbabiyahe po kami sa ibang barangay dahil meron kami nakita nga tao, lalaki na namamasada, putol yung uh, kaliwang paa. So sinundan namin siya, then tinanong ko kung saan nakatira. At uh, ngayong araw na to, hanapin po namin. So mga mama, mga sir, biyahe po tayo! Before po kami pumunta sa lugar ng taong hanapin namin, dumaan muna kami dito sa may Puregold para makabili ng konting uh, may bibigay doon sa tao. At least may magamit sila or kahit pa paano may mayabot po kami. Uh, dito sa may Puregold kami pumunta dahil uh, presyong pangmasa.
Boss, magandang hapon po. Magtatanong lang nga lang po. Saan po ba dito yung uh, kila Sir Derek.
Ah, yung pilay na namamasada.
Pinay na, ah,
Ay, putol pala, sorry, putol yung paa. Putol.
ah, yung, yung kulay dilaw po yung sidecar.
Ah.
Sa dulo po. Sa dulo. Sa po, tanongin mo po.
Salamat. Sir Jeric, magandang hapon. Balik ko po, pasadyahan niyo lang po ito, ano?
Oo. Hindi ako ang ko.
Yan ang ginagawa ng pang-cambio.
Ito ko na kami yung kamay.
Yan ang cambio paa.
Eh, buti hindi po kayo, baga, na-aksidente dun sa ano.
Dahan-dahan lang ako naman. Nagdadrive eh.
Ah, bali,
Diba?
Bali, dito po pala kayo nakatira, ano po?
Apo.
Ah, po. Bali, misis niyo po.
Ah.
Ah, uh, magandang hapon po. Ah, na nakakita ko si, ano, si Sir Jeric nung minsan namamasada ah, sa S M.
P T C, ayos mo.
Naghatid, naghatid din po kasi ako sa S M. Ngayon siya sinusundan namin. Nagbaba siya ng pasahero ngayon, sabi ko, nakita ko, putol yung paa. Tapos, uh, parang na-inspire po ako sa kanya dahil siyempre, kung titignan niyo yung ibang tao, kumpleto, is uh, parang hindi nakakagawa ng paraan eh. While si Sir Jeric eh, ano, uh, bumilib lang po ako sa kanya talaga. Kaya sabi ko, nung sinundan ko siya, kinuha ko yung number niya, yun yan. Tapos sabi ko, papasyal lang kita minsan para makapaghatid man lang ng uh, kahit konting uh, ng uh, kaya grocery. So, eto po, Sir Jerry, binili po namin sa inyo, para sa inyo po ito. Hindi, uy, hindi po ito galing sa Pure Gold ha. Binili lang po namin sa Pure Gold.
Salamat po.
<laughs> Kasi po eh, si Pure Gold, alam niya, presyong pangmasa. So, ayan. So, hopefully makatulong po kami sa inyo, kasama po ng mga kasama ko. Uh, lagi po kayo mag-ingat, Sir Jeric, sa pagdadrive nyo. Then, uh, yun lang po, uh, God bless po sa inyo. Then, sana makabalik po ulit ako rito, makabisita ulit sa inyo. Then, hindi lang sa inyo, maaaring para dito sa mga bata at makapagpalaro or makapag-something na kung ano po yung pwede na po namin magawa. So, Sir Jeric?